Hello mga kakusina, mga patsambang luto dyan. Nandito na naman po tayo ngayon. Ako'y nandito sa Pilipinas at tayo ay maggagata ng tulingan with a twist. Lagyan natin ng prawns. Ano kayang lasa? Ayan, frozen po kasi yung aking mga, ang aking gata, kaya nilagay ko muna sa gilid. May Chinese cabbage tayo dito at saka chili. So, pwede nyo namang ilagay kahit anong gulay ang gusto nyo mga kapatid. Ayan, ang ating gagataan ay tulingan at saka prawns. So, ano kayang lasa nito guys? <laughs> First time ko din gagawin to. Parang feeling ko masarap. So, ito po ang ating iluluto ngayon. Ayan, kung sino po ang mga hindi pa nakasubscribe sa atin, please like, share, and subscribe. Paki-marites na lang din po sa kapitbahay mga kapatid. Kailangan po nating hugasan at tanggalin yung yung tawag nito, yung matigas dyan sa ulo ng hipon kasi nakakatinik yan eh. Tanggalin lang natin, hugasang mabuti. And syempre, last na ilagay na yan na sa ating ginataan para hindi siya ma-overcook. Ayan, linisan natin mabuti. Thank you, thank you po sa mga laging nagsusupport dyan. Thank you always. Love, love. Ayan, nilagyan ko na po ng tubig ang ating gata at pigain. Yan po yung unang gata. Kailangan nating uh, i-separate muna. Huwag muna nating ilagay kasi kailangan natin yan sa huli. Piga-pigain nyo lang mga kapatid. Mas masarap po ito kasi kaysa naman yung mga nakapak na gata. Ayan, tapos na ang ating gata. Maggisa-gisa na tayo. Kailangan ng konting mantika. Ayan, painitin lang mga kapatid. Hanggang sa uminit, ng uminit, ng uminit. <laughs> Iluluto pala natin ang prawns natin dito hanggang sa maging pula yung kulay. Then iset aside na natin para ilagay na lang sa huli. Ayan, ilagay na po natin ang ating prawns. Uh, F Y I, three hundred eighty per kilo po yan sa Alaminos City Market. Which is very fair na. Malalaki siya. Pero yung put, parang hindi sa alat tong prawn na to. Ayan, maging yellow lang, okay na yan mga kapatid. Pwede nyo ring lagyan ng konting asin para may lasa na bago ihalo mamaya sa ating ginataan. Ayan, enjoy lang ang ating cooking at kain lang ng kain pag nasa Pilipinas tayo. Cravings unlock. Ayan, tining-, tinanggal na po natin at uh, nilagay ko na po ang ating sibuyas, bawang, luya. Igisa-gisa. Tapos ilagay po natin dito yung unang unang gata. Unang piga, ah, pangalawang piga ng gata.
Ayan mga kapatid, gisa-gisa-gisa-gisa lang, gisahing mabuti hanggang maging aromatic siya. Kasing bango ng kifi niya. Ay, hindi pala. <laughs> Hindi pala yung gata. Lagay muna natin yung isda. Pasensya na po, medyo inaantok pa. Kakabalik lang sa reality. Ayan, ilagay na po natin ang ating isda bago ilagay ang unang gata pala. Mali. <laughs> Tao lang po, sorry. Ayan, parang i-adobo muna natin to mga kapatid. Ang gulo, no? Panoorin na lang po yung video mga kapatid kasi mahirap po mag voice over. <laughs> So ayan, medyo uminit-init na ang ating isda. Hindi ko po nilagay yung buong isda kasi malaki po yung nabili ko. Super dami naman, eh, ilan lang kami. So yan lang muna. May ulo, may mga laman-laman din ang aking ilalagay. Pero hindi namin naubos yan sa totoo lang. Tinapon ko yung dalawang slice kasi matagal na. Prito muna saglit, baliktarin. Baliktarin hanggang maging brown ng konti. Yan. As you can see, binabaliktad ko po. Parang prinito ba? Prito lang dun sa may sibuyas, bawang at luya. Ayan, yung dulo, buntot. O, diba? Ang sarap guys. Tinakpan ko po yan para maluto ng konti. Nilagyan ko ng Maggi Sabor na konti. Konting pampalasa. Siyempre, nilagyan din natin ng paminta. Pamintang buo yung nilagay ko. Pwede ding powder, guys. Siyempre, ang paating pampalasa, Magic! Baka naman. May magic syrup kayo dyan. Ayan, uh, ito, lagyan na natin ng gata guys, yung pangalawang piga muna. Para pakuluan lang natin ng mga, mga five minutes ko pinakuluan yan. Hanggang umunti ng konti yung gata niya. Then, ilalagay na po natin yung huli. Huling, yung unang piga ng gata. Ang gulo ko, no? Ang gulo ko, namimiss ko na ang Pilipinas. Ayan, nalagay na po natin. Ano kaya ang susunod? <laughs> Mag, nagpapasalamat na lang ako lagi sa inyo sa mga nanonood ng aking video kahit hindi tinatapos, 'di ba? Kung naabot mo to, syempre nag-e-enjoy ka. Lagyan ng asin, pampalasa, pwede ring patis. Masarap din ang patis kaso wala kami mga kapatid. Kaya asin-asin muna. Syempre, takpan hanggang kumulo. And lasahan na lang later on kung ano yung lasa.
Ayan, kulong-kulong-kulong-kulo na. Ayan, kulong-kulong-kulo na. Lagyan na natin ng ating Chinese cabbage at saka chili na green. Any vegetable you like will, will be okay. Pero yan lang yung meron kami. So, yan lang din yung ilalagay ko. O, di ba? Pwede na rin naman. Masarap naman siya. Kaya nga, with the twist, my own version. <laughs> Kailangan ng own version kasi kung ano yung meron tayo, yun lang. Wala po tayong recipe sinusunod. Wala din mga cookbook. Kung ano lang yung nandyan sa ating kusina, yun na po yung ating iluluto. Di po ba mga kananay, mga kachamba, mga patsambang luto? And syempre, the rest, lagyan na po natin ang ating unang piga ng gata. Ayan, nilagay ko na po lahat. Manamis-namis kaya ito guys. Ang creamy po ng sabaw niyan. Las sarap talaga ilagay sa kanin. Ayan, takpan natin at pakuluan ng mga ilang minuto mga kapatid. Hanggang lumiit lang naman yung kwan niya. Kung gusto niyo ng mas masabaw, wag niyo nang pakuluang matagal. Eh ako kasi gusto ko yung creamy ang sabaw, kaya yan. Pinakuluan ko muna siya ng mga five minutes. Ayan, antayin natin kumulo. Kumulong-kulong-kulong-kulong-kulo na. <laughs> Ayan, daming langaw sa amin. So ayan, tikiman time na mga kapatid. Ano kayang lasa nito? Ang creamy, promise. Ang creamy niya. Masabaw pero kasi gusto nila ng sabaw eh. Lalagay sa kanin. Pangalawang lasa. <laughs> Pangalawang tikim. May pangatlo pa kaya? Ayan, kulong-kulo na mga kapatid. Lagyan na natin ang ating prawns. O, diba? With the twist. Ginataang prawns na rin. <laughs> Ayan. Takpan na natin at kainan na. Maghain na ng kanin at tayo ay magkamay. Hugas na ng kamay at tayo kakain na. Ayan, ang sarap mga kapatid. Promise. Super, super, super yummy. Last, isang pangatlong lasa na. Pangatlong kwan na yan. Pangatlong tikim na yata. Ayan, kinukutsa-kutsa-kutsara. Hindi naman tinikman. Takpan natin ng ilang, mga ilang minuto mga kapatid and then okay na po. O yan, sabi ko titikim pa ng pangatlo eh. O, di ba? Ayan, kain na na kapatid. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli. Thank you everyone.